Magandang araw po sa lahat. Welcome po sa Adakab Nobela. Ang kwento po na ito ay tungkol sa isang binata na tinatawag nilang basura na naging isang grandmaster. Kabanata isang mga alaala ng isang Pill God. Sino ako? Ako si Long Chen. Mababa ang tingin ko sa mismong langit, ang walang katulad na Pill God ng mayabang na siyam na langit Long Chen. Ako ay isang taong niloko at binubuli ng lahat, isang walang gulo god, walang kabulo ang pilay na walang kakayahang magtanim Long Chen, mahika. Ang kanyang isip ay umiikot ng pagkalito, at kasabay nito, ang matinding sakit ay nagmula sa kanyang buong katawan. Hindi napigilan ni Long Chen ang magulong pag-iisip ng kanyang isipan at nagpalabas ng masakit na daing. Chen Er, sa wakas nagising ka na. Salamat sa Diyos, nag-aalala ang iyong ina para sa iyo. Kung gusto mong ipagmalaki kung gaano ka kalakas, sige, pero bakit kailangan mong makipagduel sa mga taong iyon? Isang mabait at banayad na boses ang narinig sa tabi ng tainga ni Long Chen. Puno ng kaligayahan at kaliwan ang boses na yon, ngunit sa bandang huli, sinakal din ito ng emosyon. Dahan-daang binuksan ni Long Chen ang kanyang mga mata. Ang malabo niyang paningin ay unti-unting naging malinaw. At isang mukha ng babae ang bumungad sa kanya. Mukhang nasa 30s ang babae at napakaganda niya. Gayunpaman, sa sulok ng kanyang mga mata ay ilang malalalim na kulubot na hindi tumutugma sa kanyang murang edad. Sa kasalukuyan, ang babaeng ito ay lumuluha na nakatingin kay Long Chen na may mga mata na puno ng pagmamahal, na nagpaparamdam sa puso ni Long Chen ng matinding init. Anak, tinakat mo ang iyong ina hanggang sa mamatay. Habang nagsasalita ang babae ay lalong namula ang kanyang mga mata at tumulo ang kanyang mga luha. Nanay, tiningnan ni Long Chen ang pamilyar ngunit kakaibang mukha na ito. May pag-aalinlangan niyang sinabi ang isang salitang ito, puno ng pagkalito ang kanyang mukha. Anak, huwag mong takutin ang nanay mo. Hindi mo ba ako nakikilala? Agad na nagpanik ang mukha ng babae. Sa sandaling ito, isang matandang lalaki ang lumitaw sa tabi ng babae. Sinuri niya si Long Chen at sinabi niya, Mrs. Long, nataman si Long Chen sa likod ng kanyang ulo kaya posibleng kailanganin niyang magpahinga ng kaunti para mabawi ang kanyang mga alaala. Huwag masyadong mag-alala, ngayon lang ako binigyan ng gamot si Young Master. Hindi pa rin lubusang nalulusaw ang nakapagpapagaling na enerhiya, kaya hayaan mo na lang na magpahinga ng kaunti ang Young Master. Nag-aalalang tumingin si Mrs. Long kay Long Chen. Nag-aatubili, tumango siya at sinundan ang matandang lalaki palabas ng silid.
Narinig ni Long Chen ang mahinang pagpapayo ng matandang lalaki sa babae sa malayo, Mrs. Long, ang katotohanan na ang young master na si Long ay nakabalik sa kanyang buhay ay walang katapusan na mapalad. Huwag mo masyadong pilitin. Nanginginig na sumagot si Mrs. Long, ang ibig sabihin ni Master Alchemist ay ang aking anak ay. Ang matandang lalaki, na tinawag na Alchemist, ay bumantong hininga. Ang hindbrain ng Young Master ay nakatanggap ng matinding pagkabigla. Upang sabihin ang katotohanan, ang magising ay napakaswerte na, gayunpaman, ang mga epekto ay tiyak na magiging napakalubha. Ang pagkawala ng kanyang memorya ay posible sa sitwasyong ito. Ang dalawang tao ay unti-unting lumakad papalayo upang hindi na sila marinig ng malinaw ni Long Chen. Ngunit ang halos hindi marinig sa kanya ay ang tunog ng paghikbi ni Mrs. Long. Tahimik na nakatingin si Long Chen sa kisame sa itaas habang dinadama niya ang matinding kirot sa buong katawan niya, lalo na sa likod ng ulo niya na pumuputok ng namamaga at masakit na sakit. Ano lang ang nangyari? Ako si Long Chen, at kaya si Mrs. Long ay aking ina sa laman at dugo. Paano ako magkakaroon ng hindi pamilyar na pakiramdam? At ang lahat ng nakakalito na alaala, saan nanggaling? Mayroon akong mga alaala na ako ay isang mayabang, napakalakas na tao, ngunit sa parehong oras, naaalala ko na ako ay isang madalas na binubully at extorted mapait na basura. Kill God Long Chen. Basura Long Chen, alin ang totoong ako? Ako ba ang Kill God's reincarnation? O ako ba ay isang pagsasanib ng kaluluwa ng Pill God sa isang basurang mahina? Ang isip ni Long Chen ay puno ng walang katapusang mga katanungan. Whatever, it doesn't matter. Ako si Long Chen. Ako man si Pill God Long Chen o ang matanda, baldado na si Long Chen ay walang ibig sabihin ngayon. Ang mahalaga ay buhay pa ako. Mayroon akong dalawang set ng mga alaala na pinaghalo, paano ko susubukan na ayusin ang ganitong uri ng nakakabaliw na problema? Sa halip, ang kailangan kong gawin ngayon ay hayaan ang aking sarili na makabawi sa lalong madaling panahon. Nang maramdaman ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang katawan, mabilis siyang nakakita ng maraming bali. Siya ay may tatlong bali ng tadyang, isang braso na bali sa dalawang lugar, at ang pinakamalubha sa lahat, ang kanyang hindbrain ay nasugatan sa punto kung saan ang isang malaking bahagi ng kanyang anit ay bumagsak.
Ha, kahit na wala akong paraan upang mapawi ang enerhiya, ang aking espiritual na lakas ay tila napakalakas. Nararamdaman ko talaga ang lahat sa loob ng 30 metro ng aking katawan. Nagulat si Long Chen. Ayon sa kanyang magulong alaala, ang spiritual strength ay napakahalaga, lalo na sa mga cultivator ng tableta. Kita, kita, siya man ay ang reincarnation ng Pill God o ang kanyang kaluluwa ay naglalaman lamang ng isang halo na naglalaman ng mga alaala ng Pill God, ang kasalukuyan sa kanya ay tiyak na lubos na nakinabang. Ang Pill God ay nabuhay ng buong buhay, at ngayon ay pinahintulutan siyang magkaroon ng isang napakalakas na kaluluwa. Anong klaseng awesomeness ito? Gayunpaman, nang maingat niyang suriin ang kanyang katawan, nagbago ang kanyang ekspresyon. Ang aking espiritual na ugat ay inalis na. Ang spirit bone ng aking tiyan ay nawawala rin ang isang piraso na tila hinukay, at may butas ang puso ko. Sino ba ang magiging walang awa na ito at kukunin ang aking spirit root, spirit bone at spirit blood? No wonder hindi ako marunong magtanim. Si Long Chen ay lubos na nagalit. Ang kanyang kasalukuyang espiritual na lakas ay higit, mas malakas kaysa sa kanyang dating pagkatao. Sapat na ang lakas nito para malaman niya agad ang misteryo kung bakit siya isang pilay na hindi marunong magtanim. Ang spirit root ay matatagpuan sa Dantian. Ito ang pundasyon para sa lahat ng mga magsasaka. Kung wala ang espiritong root, walang paraan upang madama ang espiritual na enerhiya ng langit at lupa, lalo pa itong sumipsip nito para sa paglilinang. Ang dugo ng espiritu ay isang bagay na pinanganak ng mga tao, ito ay isang bakas ng dugo na nagbigay sa iyo ng likas na talento. Bagamat karaniwang lahat ng tao ay ipinanganak na kasama nito, ang karamihan sa mga magsasaka ay walang alam tungkol dito. Ang spirit bone ay natagpuan sa hukay ng tiyan ng isang tao at bahagyang nakaumbok. Ang mga ordinaryong tao ay hindi magkakaroon ng spirit bone. Kahit sa mga magsasaka, marahil isa lamang sa 10,000 ang magkakaroon ng isa, na nagmarka sa kanila bilang isang henyo. Gayunpaman, ang spirit bone ni Long Chen ay halatang kulang ng isang piraso at may malinaw na marka ng hinukay ng isang tao. Ang kanyang mukha ay naging lubhang hindi magandang tingnan. Kung ang mga alaala niya ay hindi magkakahalo, paanong hindi niya maaalala kung sino ang gumawa nito sa kanyang katawan? Bagamat ang tatlong bagay na ito ay mahalaga sa kanya, wala nang silbi ang mga ito kapag iniwan nila ang kanyang katawan.
Kung gusto nilang saktan siya, bakit kailangan nilang gumamit ng ganitong malupit na paraan? Ang paggamit ng ganitong uri ng pamamaraan ay halos nagdudulot sa kanya ng buhay na mas masahol pa kaysa kamatayan. Gayunpaman, ang galit ay nagdulot lamang ng higit na galit, at dahil namimiss na niya ang mga ito, ang galit ay walang silbi. Mas mabuting huwag mong hayaang alamin ko kung sino ang gumawa nito. Hindi mapigilan ni Long Chen na magngalit ang kanyang mga ngipin sa galit. Ito ay isang napakalaking dagok sa kanya. Sa pagkakaroon niya ng isang spirit bone, kahit na siya ay naging isang tulala, siya ay magiging isang ganap na henyo. Ngunit ngayon ang isang kasuklam-suklam na bastard ay naging dahilan upang siya ay maging isang walang kwentang tao na walang kakayahang magtanim, na naging dahilan upang siya ay mapahiya at makatanggap ng mapang-akit na tingin mula sa halos lahat. Nang malapit nang sumabog si Long Chen, marahang itinulak ang pinto ng silid, at pumasok ang isang medyo 13 taong gulang na dalaga. Ito ang kasambahay ni Long Chen na tinatawag na Bauer. Young Master, oras na para uminom ng gamot. Gamot? Anong gamot yan? Bahagyang sumanggot ang ilong ni Long Chen habang nagtatanong. Ito ay isang bagay na binayaran ni Mrs. Long ng napakalaking halaga. Isa itong tiger bone pill na mabilis na makapagpapagaling sa mga pinsala ng Young Master. Sagot ni Bauer. Binuksan niya ang maliit at detalyadong case sa kanyang kamay, na inihayag ang medicinal pill sa loob. Sinabi na ang medicinal pill na ito ay nagmula kay Grandmaster Yun Shi. Ang lakas ng gamot ay napakalakas. Sa pagtingin sa bagay, medyo naging kakaiba ang mukha ni Long Chen. Kahit na ang ganitong uri ng laruan ay matatawag na tableta, ang hugis nito ay lubhang hindi pantay at tila parang bola-bola. Kahit na hindi pinag-uusapan ang hugis, ang kulay nito ay ganap na itim at walang kahit isang bakas ng ningning. Kung hindi ito naglalabas ng napakahinang aroma ng gamot, maaaring maghinala pa si Long Chen na ito ay isang bola ng dumi ng tupa. Matapos titigan ng matagal ang bagay na nasa kamay niya, sa wakas ay bumantong hininga si Long Chen. Ang isang taong nawala ng higit sa 80% ng esensya ng gamot na tableta ay matatawag pa ring Grandmaster. Nagtataka si Long Chen kung paano nagawa ng isang tao ang isang bagay na napakalambot at malambot. Maaaring hatiin ang mga tabletas sa 5 grado, mababang grado, gitnang grado, mataas na grado, pinakamataas na grado, at walang kapantay na grado. Kung tungkol sa tableta sa kanyang kamay, hindi ito mabilang bilang isa sa 5 grado. Biglang napagtanto ni Long Chen na ito ay isang depektong bagay lamang.
Isa itong trash pill. Karaniwan, ang mga alchemist ay tiyak na hindi magbebenta ng mga ganitong uri ng medicinal pill dahil hindi nila kayang mawala ang kanilang mga customer. Kadalasan, ang mga ito ay gagawing mga likidong panggamot o direktang itatapon lamang. Young Master, huwag kang mangarap ng gising. Upang makuha ang mahalagang tabletang ito, naibenta na ni Mrs. Long ang sarili niyang mahalagang alahas. Dapat mong bilisan at kunin ito, udyok ni Bauer. Hindi mapigilan ni Long Chen na makaramdam ng kirot sa kanyang puso. Ang impresyon niya sa kanyang ina ay mahal na mahal siya nito hanggang sa puntong parang nalulunod na siya sa pag-ibig. Umabot na sa puntong hindi natatanggihan ng kanyang ina ang alinman sa kanyang mga kahilingan. Ginawa ng kanyang ina ang lahat at lahat para sa kanya. Siya ay ipinanganak sa kanya noong siya ay bata pa. Binigyan siya ng napakagandang kagandahan sa kanyang paglaki, ngunit ngayon ay halos 31 taong gulang na siya at mayroon ng mga kulubot sa gilid ng kanyang mga mata. Nang makita ang malalalim na kulubot na yon, alam ni Long Chen na sobra-sobra na ang isinakripisyo niya para sa kanya. Pagtingin sa medicinal pill na nasa kamay niya, napagmasdan niya na kahit may depektong god ito. At least hindi masama ang medicinal ingredient sa loob nito. Ang mga dumi ay umabot ng higit sa 80% nito, ngunit hindi ito magkakaroon ng anumang mga problema sa pagpapagaling sa kanyang mga pinsala. Uminom ng medicinal pill, inutusan ni Long Chen si Bao Er na huwag maglabas ng anumang balita tungkol sa kanya, maliban sa kanyang ina syempre. Kahit na hindi talaga maintindihan ni Bao Er kung bakit, nagtiwala pa rin siya kay Long Chen at masuner ang tumango. Pagkatapos uminom ng gamot, kahit na walang paraan si Long Chen na gumamit ng cultivation para sumipsip ng medicinal strength, nagawa niyang gabayan ang medicinal energy sa kanyang mga sugat sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mabigat na spiritual strength, na nagpapahintulot sa kanya na gumaling ng napakabilis. Sa ikalawang araw, dahan-daang iminulat ni Long Chen ang kanyang mga mata. May ngiti sa kanyang bibig habang nag-eehersisyo ang kanyang mga kalamnan. Magaling! Bagamat medyo masama ang gamot na yon, ang mga sangkap na panggamot mismo ay may mataas na kalidad. Maliban sa aking hindbrain, ang karamihan sa aking mga sugat ay gumaling na, at ang dami ng natitirang enerhiya ay higit pa sa sapat para gumaling ako ng lubusan. Dahan-dahan siyang naglakad patungo sa salamin. Sa pagtingin sa kanyang refleksyon, nakita niya ang isang wala ng ordinaryo, gwapong binata na may mga kilay na parang espada at matingkad na mga mata.
Huminga ng malalim si Long Chen, mula ngayon, ako, si Long Chen, ay hindi na ang dating Long Chen. Aakyat ako sa iba, kahit medyo mahina pa ang katawan niya, hindi na problema ang paglalakad. Umalis si Long Chen sa silid at nakitang sumikat na ang araw mula sa silangan. Pagkatapos ng malalim na pag-iisip sa loob ng isang oras, tinawagan niya si Bauer at binigyan siya ng listahan ng mga sangkap na panggamot para mahanap niya. Gayunpaman, medyo napahiya ang ekspresyon ni Bauer. Nagtataka si Long Chen kung ano ang nangyari noon. Mabilis niyang naalala na ang kasalukuyang pamilyang Long ay hirap na hirap para sa pera, at si Bauer ay walang paraan upang makakuha ng pautang. Kung hindi, hindi na kailangang ibenta ng kanyang ina ang kanyang sariling alahas, isang bahagi ng kanyang napakamahal na dog. Ang kasalukuyang pamilyang Long ay nahulog na sa matinding kahirapan. Kinapa sa bulsa niya, may nakita siyang lampas sa 80 pilak na barya. Bagamat hindi ito marami, sapat na upang bilhin ang mga sangkap na panggamot sa kanyang listahan. Masigasig na nagtrabaho si Bauer, at wala pang 2 oras, nakabili na siya ng mga sangkap na panggamot. Agad na sinukat at hinati ni Long Chen ang mga ito sa iba't ibang bahagi bago pakuluan ang mga ito sa isang malaking mangkok. Pagkalipas ng 6 na oras, isang napakakapal na likidong panggamot ang naglalabas ng isang nakapagpapagaling na aroma. Habang nakatingin si Long Chen sa mangkok na may murang gamot na likido, isang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Ako, si Long Chen, ay hihigit sa iba, simula sa isang mangkok ng panggamot na likido. Abangan ang susunod na kabanata. Kung nagustuhan niyo po ang kwento na ito, please like and share. Maraming salamat po.